Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Hello mga kasimple, eto na naman po tayo para magluto ng hapunan. Kanina sa ating video ay tanghalian at ito naman po ay giniling. Ang ating lulutuin po ay ginisang pechay. Yan. So ito po ang ay. Yan. Hindi, hindi to sisig. Akala ng anak ko sisig. Ay, bu- buksan mo nga yung ilaw. Maliwanag pala dyan. <laughs> May interruption ano, sa pagluluto. Yan. May extra, ano, extra. Yan po. Tayo po ay magigisa na po ng ating bewang. Bawang pala, hindi bewang. Yan. Bawang po. Medyo malaki po yung aking bawang. Hindi ko na na iniwan ng uh, malaki. Ay, maliit. Ano ba? Yan, gulo ko, no? Ang gulo, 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 gulo ko. Yan. May kasama pong balat ng konti yan kasi gusto ko mayroong balat pero inaalis ko rin po yan. Dahil gusto ko mabango. Yan, o. Inalis ko na po. Nakalimutan ko lang tanggalin. Joke lang. Yan. So, yan po ginigisa ko. Sinasabay ko na po doon. Hmm, bango. Yan, o. Naaamoy nyo lang mga kasimple. Napakabango. Yan. Sariwa pa yung kan, ano? Kasi yung mga anak ko, ayaw ng masyadong ano yung kan, parang toasted. Yung bawang. So, nakukusa naman kasi siyang naluluto na. Yan. Siyempre, lalagyan po natin siya ng ayan, lalagyan. Igigisa na pala. Diba naman? <laughs> Pakasimple lang ng luto natin, no, mga kasimple. Mga kananay, yan po ang aking recipe today.
Giniling. Sa kanina ang ulam naman natin ay uh, sinigang. So, ito naman ngayon ang ating ulam. Yan mga kasimple. Woo! Yan. Diba? Pechay. Ang isang tali po ng pechay ay sampung piso. Pero malalaki naman po siya. So, ito po ngayon ay hintay lang po nating uh, tawag nito, yung bumaba. Yan. At tatakpan po na natin siya mamaya-maya. Yan, pwede na po siya dito titimpla ng paminta, tas kunting asin. Depende po sa inyong uh, pagluluto, kung ano po yung gusto niyo. Yan, yan, yan. At syempre may konting tubig para po siya maluto. So, yan muna mga kasimple. Yan po. Simpleng luto po ni Bhabes Love. Bye-bye. Ayan na siya mga kasimple. Kumukulo na po siya. Yan, nilagyan po natin ng borlola na sili. At gusto po nila yan ganyan. Sinasawsaw. Yan. Yan po yung templado na. May asin na, konting paminta. At syempre, konting sekreto. Yan. Para mas medyo masarap po. At diba? So, meron din tayo lulutuin na para partner din dyan. Meron po tayong ano dito. Tawag nito ay, uh, ito po. Ang paborito nila. Hindi ko pa nabuksan. Ito po ay longganisa. Yan. Yan, mamaya. Hindi ko mabuksan. Ang hirap mag-camera. <laughs> Ayan, basta yan po ay longganisa. Ayan. So, malapit na po tayo maloto. Ah, mag, mal, malapit na po siyang maloto. Ay, ambot, oy. Ginoo. Bisaya man talaga, oy. Yan, kaya salamat po mga kasimple. Yan. Ang magulong pagluluto ni Bhabes Love. So, tapos na po. Yan ko na po ito. At luto na. Thank you sa panonood. God bless.